Oh guys, magluto tayo ng pancake. Oh, ito yung gawin natin. Oh, i-mix na natin to guys hanggang sa ma-dissolve ang powder. Oh guys, na-dissolve na ang powder. I-ready na natin ang ating frying pan. Ayan, mainit na ating kawali. Maglagay na tayo ng hotcake. Oh, luto na ang ating pancake. Pag nag-golden brown na, pwede na siyang kainin. Oh, ito guys, naluto na ang ating pancake. Lagyan natin ng margarine sa ibabaw at budburan natin ng kunting asukal. Oh, yan guys. Luto na ang ating pancake. Oh, kain na tayo guys. Okay guys, thank you for watching. Bye. Kain na tayo.